Ingat naman sa mga job opening para maging driver. Tatlong Pinoy ang pinagmaneho ng mga sasakyang may gadget pala na nakakakuha ng impormasyon mula sa mga cellphone sa dinaraanan nito. Arestado sila at dalawang Chinese na nag-utos dahil nang eespiya umano. Nakatutok si Ian Cruz.
Hinarang ng NBI Special Task Force at Cybercrime Division sa Maynila ang sasakyang ito na minamaneho ng isang Pinoy. Ang sasakyan kasi may catcher umano ng International Mobile Subscriber Identity o IMSI na mistulang fake cell tower. Kaya bukod sa numero, nakukuha ng IMSI catcher ang lahat ng impormasyon ng isang cellphone kaya nagagamit sa pang-eespiya.
It captures IMSI numbers, track location, intercept metadata, and exploit next na network vulnerabilities. Okay? Umiikot sila sa mga installation natin, camps, mga government installation, at pagka nadikit sila doon sa lugar na yun, mahihigop nila kung anuman ang information, text message, telephone numbers near the area, ganun kadelikado.
Marami na po yung nakatanggap ng mga text mula sa isang akala nila ay lehitimong mga kumpanya o lehitimong mga organisasyon, pero yun po ay nanggagaling dito sa IMSI Catcher dahil ang ginagawa po nito kapag nasa isang lugar ito, nahihigop nito yung mga data at yung mga numero at yung mga mensahe doon sa isang cellphone na namalapit sa kanya. Sa ngayon, dalawang sasakyan ng may IMSI ang hawak ng mga otoridad, dalawang Tsino at tatlong Pinoy namang pinagmamaneho ng mga ganitong sasakyan ang magkakahiwalay na inaresto sa Tondo at Malate sa Maynila at sa Bulacan at sinampahan na ng reklamong pang-eespiya, katuwang ng NBI ang AFP sa operasyon.
Pag sila is dumaan at tumambay sa Camp Aguinaldo, which is based on our intelligence, merong nakita na pumasok mismo doon. Yung flow ng data, yung incoming at outgoing data from that area, which is Camp Aguinaldo, basically nai-intercept nila.
Ayon sa isa sa tatlong Pinoy, 3,000 piso ang bayad sa pagmamaneho nila kada araw at ang among Tsino ang nagsasabi kung saan sila iikot. Wala umano silang alam sa operasyon.
Hindi ko po alam eh. Hindi naman po sa akin, tinuro lang naman sa akin, mag-drive lang ako, yun lang.
Dalawa sa IMSI catcher natunton sa kondo ng mga Tsino sina Ni Chinwei at Zheng Wei sa Malate, Maynila. Ang misis raw ni Chinwei ang nagsiwalat ng nakatagong IMSI catcher sa condo unit.
Why were you arrested?
Payo ng AFP, maging alerto sa mga tatanggaping trabaho mula sa mga dayuhan, lalo kung may mga aparato sa iminamanehong sasakyan.
Kung siguro naman may nag-hire sa atin, nakikita nyo, ganito yung gadgets and you are to drive that, siguro magtanong tayo. Hindi lang naman kasi yung trabaho ang kailangan hanapin, kundi yung protection ng ating seguridad.
Iniimbestigahan na rin ang posibleng ugnayan ng dati nang inaresto dahil sa hinihinalang Chinese spies sa dalawang bagong arestong Tsino. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz, nakatutok, 24 Oras.